What's up mga kasima? So ayan, prepare tayo ng itayo nating payaw. Ayan mga kasima, medyo maganda yung panahon, kulimlim. Kaya naisipan namin magtayo ng payaw ngayon. Ayan mga kasima, ayan pala yung itambak namin sa payaw, mga dahonan niya. So ayan mga kasima, paalis na kami. Let's go! So yun mga kasima, dito na tayo sa spot natin. Ang lalagyan natin ng payaw. Yung tinatali na nga ni Utol yung mga panambak niya. Kasama pala natin dyan mga kasima, si Kuya Sixto, yan yung may-ari ng bangka. Mapa, ano rin, may payaw.
Babae na maya-maya yan, Meg.
So yun mga kasima, lalaglag na nila yung mga panambak. Okay na kasi nakatali na. Ayan mga kasima, ilalagay na natin yung panambak sa ano, ilalim. Mga buhangin yan para hindi malastra yung ano, payaw natin pag maglakas.
Yan, okay na. Iikot mo lang kasi mag-ikot mo yan siya. Kasi
So yun mga kasima, nilagyan ko ng tanda yung kawayan natin para alam natin na payaw natin yan. So ayun nga mga kasima, nalagyan na natin ng tanda. Nalaglag na natin yung tambak.
Ayan mga kasima, okay na. Ibabagsak na yung tambak niya. Ayan, nalaglag na nila mga kasima. Unti-unti nang tumatayo yung kawayan. So yung bandera natin, yung tanda ng payaw natin. Salamat sa panood mga kasima. God bless.